What's up sa inyo guys? So magandang hapon sa inyong lahat at sa mga followers ko at sa mga subscriber ko dyan. Maraming salamat sa inyo. So ngayon guys, may i-share lang ako sa inyo, no? Kung magkano ba ang sinahod ko ngayong buwan. So i-reveal ko sa inyo guys kung magkano ang sinahod ko ngayong buwan. Siyempre maliit lang, natural kasi maliit lang tayong content creator, no? Hindi naman tayo malaki. Saka yung page natin ay hindi pa namomonetize pero malapit na ngayong anong buwan na to. Pero sa YouTube ay okay na, no? Nakasahod tayo ngayong buwan. So i-reveal ko sa inyo kung magkano ba ang sinahod ko ngayong buwan ng August, no? O shoutout nga pala guys, no, sa lahat ng mga ano ko, mga follower ko at sa mga subscriber natin, maraming salamat sa nakasuporta sa panonood ng mga video natin, sa mga vlog natin. Maraming salamat sa inyo, no? So ngayong araw guys, no, ang sinahod ko ngayong buwan kay eto. O ganyan, ayan ang ano guys, ayan yung sinahod ko. Ayan yung dollar na sinahod ko. So kayo na bahala mag times sa piso. Ang palitan ngayon ng piso ay ano 55. So times nyo na lang kung magkano. Pero maliit lang talaga. So pero okay na rin at least kahit papaano meron tayong sinahod galing kay YouTube, no? So sa lahat ng mga basher ko dyan guys, no, shoutout na lang sa inyo. Wala akong masabi sa inyo. Hindi ako galit sa inyo, no. Sa mga basher ko, hindi ako galit, no. Normal lang naman yan kasi kahit anong gawin mong content, may basher talaga. So wala akong galit sa mga basher. Kahit anong sabihin nyo, i-bash nyo sa comment, wala na ako doon, no. Kayo na bahala. At least nanonood kayo sa mga video ko. At least may nakakatulong pa rin kayo, no? Kasi nanonood kayo. Ibig sabihin, pag nanonood kayo ng mga video ko, kahit mga ilang segundo lang, nakakadagdag pa rin kayo ng kita ko, no? Kaya kayo din ang dahilan kung bakit ako sumahod ngayong buwan ng sa YouTube saka sa ano. So guys, no, punta tayo ng bangko sa video, try natin kung may laman na ba talaga. Kasi A22 yung sahuran, so anong ano na ngayon? A23 na ngayon. So nag-email na sa akin si YouTube na dahil sa payment. So check natin sa bangko kung pumasok na ba. Let's go. So ayan guys, mag-wait, try natin kung meron ba. Check balance natin. Saving. Print receipt. Ayan, meron ba?
Okay, meron na guys. Pumasok na yung ano natin. Pumasok na yung sahod natin. So, siyempre, magbabawas tayo. Bawas tayo guys. Withdraw. Saving. Yan. Bawas tayo guys, konti lang. 3K lang, 3K. 3,000 lang. Print receipt. No. No na, no. Okay, na guys, may pera na tayo. Lumabas na yung sahod natin. Okay. 3K. Yan, so guys, yan, dahil sumahod na tayo sa YouTube, siyempre treat natin yung sarili natin. Yan, sahod muna tayo. Ito yung ano, Jollibee muna tayo, drive thru. Yan. Dahil sumahod na tayo, bawasan natin ng konti. Yan. Yan lang guys, no? Sheesh! Bye bye!